Magandang buhay, everyone! Magandang Friday po sa lahat at magandang tanghali po sa inyong lahat. Pagpalain nawa po tayo ng Poong Maykapal. Ayan po ang ating menu for today's video. Magluluto po ako ng igado. Actually, matagal ko nang pinag-aralan to eh. Pangatlong luto ko na to ng igado. Una, pangalawa, medyo okay, pwede nang kainin, pero hindi yung taste na hinahanap ko. Kasi actually, hindi po ako marunong ng magluto ng igado dahil wala po akong probinsya. Taal po akong Tagalog. Ang mga magulang ko, taal pong taga-Pasig. Ako rin po taga-Pasig. So, dalawa, nakatikman ko po yung igado na yan sa kasamahan ko sa trabaho. Siya po ay Ilocano. Nagustuhan ko siya mula nung matikman ko yun. Minsan nagpapaluto pa ako sa kanya para dito sa amin sa bahay. Tapos nag-try ako ng dalawang beses. At ngayon, pangatlong beses, ita-try ko uli ngayon. Ayan po ang aking niluto. Nag-prepare po ako ng sibuyas, bawang, at saka naglagay po ako ng beans, yung green beans po, at carrots. Naglagay din po ako dyan ng rino. Ayan po, actually binabad ko po yan ng buong magdamag. Yung po, ayang pork na po yan. Binabad ko po siya ng buong magdamag. Inilagyan ko po siya ng toyo, ng lemon, at saka ng konting paminta. Pati po yung atay, ibinabad ko po siya ng the whole night. Nilagyan ko po ng paminta at saka ng lemon. So, ayun po, nagluto na ako yan. Lalagay ko na po ng green beans yan. Ayan po ang aking preparation. At pagkatapos ko pong ilagay ang green beans, hahaluin ko lang po siya. Actually, okay na yan. Ayan po ang aking nilagay, green peas. At pagkatapos po, ilalagay ko na ang aking bell pepper. Pinagsabay-sabay ko na po ang aking carrots, ang aking patatas. Hintayin ko lang kumulo. Ayan po, kumukulo na siya. Pagkakulo po niyan, hintayin lang po natin. Ayan po, tapos na. Nilagyan ko rin po siya ng konting tomato paste at konting tomato sauce. Konti lang po. Nilagyan ko rin po ng konting-konting toyo. Ayan po, luto na ang ating igado at long last. Sarap na po ang aking luto, pangatlong try. Yun lang po. Salamat!